Mga boss, usap tayo. Ako po si Eli San Fernando, tumatakbong party list first nominee ng 85 Kamanggagawa. Ang video na ito ay campaign pitch namin sa inyo, mga botante ng Pilipinas. Ang layunin ko po ay makausap kayo ng masinsinan at mailatag ang argumento ng 85 Kamanggagawa kung bakit kami lumalahok sa kampanyang ito at nang sa gayon ay makasama namin kayo sa napakahalagang laban na ito. Hindi na po uso ang mahabang pag-uusap at pangangampanya. Ang pakiusap ko lang sa inyo, buksan ang inyong mga isip at tapusin ng buo ang aming presentation. Ang layunin ng lahat ng ito ay ang pagpapaunlad ng ating bansa. Kahit sino pang manalo sa eleksyon, sana'y ipaglaban tayong mga ordinaryong Pilipino. Simple lang ang trabaho ng gobyerno, ang pagbuklurin ang mamamayan sa ilalim ng batas na patas at makatarungan. Naniniwala tayo na may kontratang nagbubuklod sa buong bayan. Kung patas ang lipunan at iginagalang ang bawat isa, lahat tayo ay magsusumikap at siya ring uunlad. Ito ang pangako ng demokrasya na ang ating pinipiling gobyerno ay paglilingkuran ang buong sambayanang Pilipino at hindi ang iilan lamang. Hindi tamad ang manggagawang Pilipino. Araw-araw gumigising ng maaga, pumapasok sa trabaho, sumusunod sa kanyang boss. Lahat ng ito ay para mapakain ang ating mga pamilya at maabot ang ating mga pangarap. Sa isang makatarungang lipunan, ang mga Pilipinong nagbabanat ng buto ay dapat makamit ang mga basic na pangangailangan. Ang magkaroon ng maayos na tahanan, makakain ng sapat at masustansyang pagkain, makapagpaaral ng mga anak, maipagamot ang may sakit at makapag-ipon para sa kinabukasan. Ngunit kailanman sa Pilipinas, hindi nagkaroon ng lipunan kung saan nangyari ito. Sa kabila ng lahat, patuloy na nagsusumikap ang mga manggagawang Pilipino. Para lang makasurvive, marami sa mga manggagawang Pilipino ang sumasideline kung saan-saan. Marami ring nawawala sa landas at nahuhumaling sa sugal. Magkaroon lang ng pandagdag sa gastusin sa pang-araw-araw.
Nagsitaasan na ang presyo ng ilang bilihin.
Ramdam ng mga mamimili.
Ramdam na ng ating mga kababayan ang epekto ng inflation.
Ramdam ng ordinaryong Pilipino na pahirap ng pahirap ang buhay. Na hindi natin nararamdaman yung kaunlaran na sinasabi kahit ano pang GDP, GDP na sinasabi nilang tumataas. Ang buhay ng mga politiko at malalaking negosyante lang ang mas umaaliwalas. Napapatanong tuloy ang mga manggagawang Pilipino kung may saysay pa ba ang ganitong buhay? May katarungan pa ba sa ating lipunan? Ang 85 Kamanggagawa ay tumatakbo para singilin ang pangako ng demokrasya. Tayong mga manggagawa ang nagpapatakbo ng lipunan. At hindi natin kailangan tanggapin na ganito na lang ang sitwasyon natin habang buhay. Tayo na lang ba laging mag-a-adjust?
Sa Pilipinas, napakahalaga ng konsepto ng probinsya. Sanay kasi tayo na ibuhos ang pera, atensyon at oportunidad sa mga lungsod gaya ng Metro Manila.
Siksikan pa rin ang mga terminal ng bus sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Pasakit daw lumuwas ng Maynila, pasakit din bumalik ng probinsya.
Pag ganito ang polisiya, tinuturing ang mga probinsya na parang mga komunidad na hayaan, tatakasan, hanggang sa mapag-iwanan. Nangangako ang ating saligang batas na ipagbabawal ang diskriminasyon, na ipagtatanggol nito ang diversity, ang pagkakaiba-iba ng kultura at lengguwahe. Ngunit ang kasalukuyang sistema ay nagbibigay ng financial incentive na iwan ang mga komunidad na ito. Pinapipili ang Pilipino sa probinsya. Oras na makasama ang pamilya o ang oportunidad na makaipon ng pera? Alin ang mas mahalaga? Parehong sahod para sa parehong pagod. Dapat pantay-pantay ang minimum wage sa buong kapuluan. Yan ang basic na konsepto na pinaglalaban ng 85 Kamanggagawa Party List. Parehas lang ang trabaho ng factory worker sa Cagayan at ng factory worker sa Manila, ng construction worker sa Visayas at ng construction worker sa Luzon. Hindi naman mas mabigat ang hollow block sa Metro Manila para maging magkaiba ang sahod ng parehas na construction worker. Pero pinapatanggap sa atin na ang manggagawa sa Manila ay tatanggap ng 645 pesos, samantalang yung manggagawa sa Cagayan ay tatanggap lang ng 435 pesos. Kulang na nga ang sahod sa Manila, tapos mas mababa pa sa probinsya. Hindi ito makatarungan. Eh, mas matatawa ka nga doon sa mga lugar na katabi lang ng Metro Manila eh. Gaya ng mga boundary ng Marikina at Rizal, Caloocan at Bulacan, Las Piñas at Cavite. Literal na tatawid ka lang ng kalsada at ng poste, eh magiging magkaiba na ang sahod. Eh meron nga ako napuntahan na mall, yung Santa Lucia Mall. Tumawid lang ako sa kabilang side, eh provincial rate na. Di ba nakakatawa yun? Maraming abusadong sitwasyon ang nagagawa ng provincial rate. Ginagamit ito ng mga negosyo para mas maliit ang sahod na ibibigay sa mga manggagawa. Ang paglikha ng mga artificial wage gap sa pagitan ng NCR at mga probinsya ay pananamantala. Samantala, ang malalaking kumpanya, higit pa sa sapat ang kinikita pero di naman kayang magbigay ng patas na sahod. Mas grabe nga sa mga eco zone, sa mga industrial zones o mga EPZA na tinatawag. Mas mababa na nga ang tax na binabayaran ng mga kumpanya, eh mas mababa pa sa provincial rate ang binibigay sa mga manggagawa. Ang sahod ay napakahalaga dahil isa itong pinagkukunan ng dignidad. Ayon sa NEDA, para mabuhay ang isang pamilya, kailangan itong kumita ng 42,000 kada buwan. Ngunit hindi pa yan ang living wage. Pero kahit ganito, malayong malayo pa rin ang sinasahod ng mga manggagawa. Ayon sa estimates ng Ibon Foundation, hihigit sa 1,200 pesos kada araw ang living wage sa halos buong bansa. Lahat ng panukalang batas na magpapataas ng sahod ay sinusuportahan ng 85 Kamanggagawa.
8 to 5 worker ka man o night shift, kung nagtatrabaho ka ng 8 oras kada araw, ay dapat magkaroon ka ng desenteng buhay. Dapat kayang tugunan ng 8 oras na trabaho ang mga pangunahing pangangailangan ng mga manggagawa. Makapag-ipon, makapagpaaral, makabili ng gamot, at makapagpagamot pag may sakit. Hindi yung pag nagkakasakit ka, eh uutang ka pa. Dapat ginagarantiyahan ng gobyerno ang disenteng pamumuhay ng kanyang mamamayan. Dalawang datos ang kailangan nating maintindihan: ang inflation o ang pagtaas ng presyo at labor productivity o halaga ng trabaho ng mga manggagawa. Ayon sa mga eksperto, patuloy na tumataas ang labor productivity kada taon. Ayon naman sa Ibon Foundation, mula 2012 hanggang 2022, tumaas ang labor productivity ng 28.9%. Ibig sabihin nito ay kung yung dating 8 oras na trabaho ng isang manggagawa sa isang factory na patahian ng damit ay kaya niyang gumawa ng 100 t-shirt noong 2012, kaya na niyang gumawa ng 129 na t-shirt noong 2022 sa parehong 8 oras na trabaho. Pero ang binayad na sahod sa parehong manggagawa mula 2012 hanggang 2022 ay hindi nagbago dahil sa inflation. Ibig sabihin, yung sweldo na 426 pesos na minimum wage ng taga Metro Manila noong 2012 ay makakabili din ng kaparehong dami ng bigas, groceries, at iba pang bilihin sa minimum wage na 570 pesos noong 2022. Ibig sabihin ulit nito na lumalaki ang produksyon sa Pilipinas pero hindi sa mga manggagawa na pupunta ang pag-unlad, kundi sa mga may-ari ng kumpanya lang. Pangako ng saligang batas ang living wage. Sa katunayan, isa tayo sa iilan lamang na mga bansa kung saan nakasulat sa saligang batas living wage, hindi minimum wage. Nakasaad sa konstitusyon pero hindi napapatupad. Bakit? Kasi karamihan naman ng mga nasa Kongreso, Senado o maging sa Malacanang, eh mga negosyante o hindi kaya nasa bulsa ng mga negosyante. Paano natin aasahan na yung mga nakaupo sa pwesto eh magpapasa ng batas na labag sa kanilang pansariling interes? Ayon sa isang pag-aaral ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 45% ng internal migration ay dahil sa paghahanap ng mas mataas na sahod. Ibig sabihin, halos kalahati ng mga lumilipat ng matitirhan at nawawalay sa mga pamilya at komunidad ay dahil sa pagpili na magtrabaho sa mga syudad, lalo na sa Metro Manila. Hindi malayong maikabit na kaya nagdadagsaan ng mga taga-probinsya sa Metro Manila ay para sa mas mataas na sahod. Ang epekto, mas nagsiksikan ang mga tao sa Metro Manila at mga syudad. Malala ang traffic, hindi lang sa Metro Manila, pero pati sa Cebu at Davao. Malaking sayang sa oras at resources ang pagko-commute ng mga manggagawa sa malalayong lugar o palipat-lipat sa pamilya at trabaho. Kung magiging pareho ang pasahod sa buong bansa, mananatili na ang mga manggagawa sa probinsya na magreresulta sa balanse at sustainable na urban development.
Maiiwasan natin ang brain drain kung saan ang mga lugar na iniiwanan ay nagkukulang ng mga skilled workers. Maraming mga trabaho at industriya ang hindi umuusad dahil sa problemang ito. Kung ipapakalat ang kaunlaran sa buong kapuluan, mas titibay ang ekonomiya ng buong bansa. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang mas mataas na sahod ay may direktang epekto sa productivity ng mga manggagawa. Ayon sa Harvard Business Review at Kellogg School of Management, ang pagbayad ng mataas na sahod sa empleyado ay may mahalagang epekto sa motibasyon at productivity nating mga manggagawa. Maliban dyan, mas mapaglalaanan ng oras at atensyon nating mga manggagawa ang ating mga trabaho kung hindi na natin kailangang alalahanin ang ating mga pangunahing pangangailangan, kung nakakakain tayo ng masustansyang pagkain, o kung hindi na tayo kailangang magka-second job o rumaket. Ang mga manggagawa ay mas nagiging malusog, masigasig at mahusay sa kanilang trabaho. Sa kasalukuyan, marami sa mga manggagawa ang napipilitan na umasa sa mga social assistance programs gaya ng 4Ps, AICS at AKAP dahil hindi sapat ang sahod. Ayon sa World Bank, ang pagtaguyod ng living wage policies ay maaaring mas epektibo sa paglaban ng kahirapan kesa sa mga targeted cash transfers. Ang mga pamilya ay nagiging self-sufficient at hindi na kailangang umasa sa gobyerno para sa ating pangunahing pangangailangan. Ang pagtaas ng sahod ay hindi lang para sa ating mga manggagawa, kundi pati na rin sa buong ekonomiya. Pag mas malaki ang sahod, mas marami ang pwedeng gastusin ng mga manggagawa pambili ng mga produkto at pambayad sa mga serbisyo. Kapag malakas ang demand sa mga produkto at serbisyo, mas darami rin ang trabaho at industriya. Sa kasalukuyan, ang agwat ng kita sa pagitan ng mayaman at mahihirap sa Pilipinas ay isa sa pinakamalawak sa Timog Silangang Asya. Ayon sa datos ng World Inequality Database, ang top 1% ng mga Pilipino ay may hawak ng halos 17% ng kabuang yaman ng bansa, habang ang bottom 50% ay may access lamang sa 15.7% ng yaman. Ibig sabihin, sa bawat 100 Pilipino, ang isa ay mas mayaman pa sa pinagsama-samang 50 na tao. Sa pamamagitan ng living wage, magkakaroon ng mas pantay na pamamahagi ng yaman at mas makatarungan na ekonomiya. Isa sa mga argumento laban sa pag-alis ng provincial rate ay ang posibilidad ng capital flight o ang pag-alis ng mga negosyo sa Pilipinas tungo sa mga bansa na mas may mababang pasahod. Ngunit wala namang conclusive evidence para dito. Kung pag-iisipan natin, malayong mas marami ang konsiderasyon ng mga negosyo sa pagpili kung saan sila mag-i-invest, tulad ng kalidad ng mga manggagawa, gaano kataas ang tax, ganda ng infrastruktura, lokasyon, ease of doing business, at pang iba. Bukod pa dyan, hindi natin responsibilidad bilang mga manggagawa ang panatilihin ang mga investors. Maaagapan yan kung meron tayong seryosong gobyerno na ipagtatanggol ang karapatan natin bilang mga manggagawa at panatilihin ang mga nagnenegosyo. Isa pang argumento laban sa pagtaas at pagpantay ng sahod ay magdudulot ito ng pagtaas ng presyo. Mahina ang ebidensya dito. Hindi pagtaas ng sahod ang main driver ng inflation, kundi monetary policy, presyo ng langis, exchange rates, supply chain efficiency at iba pa. Sa katunayan, hindi nga nakakahabol ang sahod ng manggagawa sa inflation. Ang tanong ko nga, kung totoo na ang pagtaas ng sahod ay nangangahulugan ng pagtaas ng presyo ng bilihin, eh ibig sabihin ba, pag bumaba ang presyo ng mga bilihin, bababa rin ang sahod ng mga manggagawa? Gayunpaman, maraming magagawa ang gobyerno upang mapigilan o masolusyonan ito. Tulad ng pag-implement ng price controls for essential goods and services na paparesan ng subsidies, pag-ayos ng monetary policy at iba pa. Ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay kakayanin din ng mga manggagawang may mas malaking take-home salary. Marahil ay narinig nyo na rin ang argumento na kawawa ang mga maliliit na negosyo kapag tinaasan ng gobyerno ang minimum wage. Ngunit sa buong mundo, malalaking negosyo ang madalas na gumagamit ng MSMEs bilang dahilan upang tutulan ang living wage agenda, kahit na sila mismo ang may kakayahang magbayad ng mas mataas na sahod. Ayon sa DTI, karamihan ng mga manggagawa ay nagtatrabaho para sa large, medium, at small businesses. Ang definisyon ng small dito ay may assets mula 3 million pesos hanggang 15 million pesos na may 10 hanggang 99 na empleyado. Ibig sabihin, karamihan ng mga manggagawa ay kayang suportahan ng kanilang mga negosyo. Totoo na may mga micro-enterprises na mas mahirap sa pasahod. Ngunit ang solusyon dito ay hindi pagpigil sa living wage, kundi ang pagbibigay ng targeted government support. Sa maraming bansa, matagumpay nilang naisasakatuparan ito sa pamamagitan ng tax credit o pagbabawas ng buwis sa maliit na negosyo na sumusunod sa bagong wage law, subsidies o pautang para matulungan ang MSMEs na makayanan ng transition, phased wage increases upang bigyan ng sapat na panahon ang mga negosyo na mag-adjust. Sa halip na itulak ang narrative na kawawa ang MSMEs, dapat tanungin natin, una, bakit kailangang panatilihing mababa ang sahod ng lahat ng mga manggagawa dahil sa iilang negosyo na maliit ang kita? Pangalawa, bakit mga malalaking negosyo na may kakayanang magtaas ng sahod ang nangungunang tumutol? Isa pa, napatunayan natin noong COVID-19 pandemic na kaya ng gobyerno magbigay ng subsidiya sa mga MSMEs. Pinatupad ng gobyerno noon ang Small Business Wage Subsidy, kung saan sinuportahan ng gobyerno ang mga pasweldo ng maliliit na negosyo.
Ang karaniwang ginagamit laban sa pagbubuwag ng provincial rate ay ang diferensya sa cost of living sa ibang rehiyon kumpara sa NCR. Ngunit hindi na totoo ito. Marami ng mga presyo ang singtaas o mas mataas pa sa probinsya, lalo na dahil sa pag-standardize ng presyo ng mga malalaking negosyo, logistical cost ng transportasyon ng mga produkto, pagtaas ng living wage standard sa buong bansa at iba pa. Hindi ba parehas lang naman ang presyo ng mga bilihin sa SM, Shopwise, Puregold at iba pang mga malalaking supermarket sa buong bansa? Hindi ka naman pwedeng tumawad doon, di ba? Idinudugtong ang argumentong ito sa kawalan ng economic opportunity sa mga probinsya. Ngunit isa itong self-fulfilling prophecy. Kaya mahina ang ekonomiya ng mga probinsya ay dahil sa pag-alis ng mga skilled workers. Kung bibigyan sila ng rason na manatili kasama ang kanilang mga pamilya, tiyak na uusbong ang ekonomiya ng mga probinsya. Dapat samahan ng pagtaas ng sahod sa mga probinsya ang isang komprehensibong plano ng gobyerno para i-develop ang mga probinsya. Yan ang panukala ng 85 Kamanggagawa. Matayog ang mga layuning nais pagtagumpayan ng 85 Kamanggagawa. Pero maraming nagsasabi na imposible raw mga ito, na hindi ito makakamit. Marami na ang nangako pero hindi natupad. Eh, hindi ko naman sila masisisi. Totoo na marami ng pangako na napako ang mga politiko. Pero hindi po ako politiko. Isa po akong manggagawa. Ang ganitong defeatist attitude ay matagal nang pinapalaganap ng mga malalaking negosyanteng tutol sa pag-usbong nating mga manggagawa, lalo na kung ito'y nakakaapekto sa kanilang kita. Ayaw nila tayong magkaroon ng pag-asa. Totoo nga na bulok ang sistema at puro kurakot ang mga politiko. At kahit pa manalo ang 85 Kamanggagawa, isa lang tayo sa mahigit 300 kinatawan sa loob ng Kongreso. Pakinggan nyo at ipapaliwanag ko ang nakikita kong landas tungo sa pagtatagumpay nating mga manggagawa. Isang pangunahing dahilan kung bakit walang tunay na pagbabago ay ang kawalan ng tunay na representasyon ng ordinaryong Pilipino sa Kongreso. Eh, paano nila susolusyonan ang mga problemang hindi nila nararanasan at hindi sila apektado? Ayon sa pananaliksik ng Kontra Daya, 70% ng mga party list na tumatakbo ay kontrolado ng mga political clan, malalaking negosyo at state interest. Isama mo pa dyan ang mga nakaupo ng mga kongresista at party list. Hinding-hindi tayo aabante kung paulit-ulit nating iboboto ang mga ito. Upang magkaroon ng mga batas na tunay na magsisilbi sa mga manggagawa, kailangan ng mga lider na hindi lang nakikisimpatya, kundi bahagi mismo ng hanay ng ordinaryong Pilipino. Sa ibang bansa tulad ng Bolivia, ang pagkakaroon ng mga manggagawang kinatawan sa gobyerno ang nagpatibay ng labor-friendly policies tulad ng pagtaas ng minimum wage at mas mahigpit na proteksyon sa kontraktualisasyon.
Ang kampanya ng 85 Kamanggagawa ay tungkol sa pagbubuklod-buklod ng mga manggagawa ng iba't ibang sektor upang ipakita sa mga politiko na hindi nila pwedeng baliwalain ang ating mga tinig. Makapangyarihan ang pagsasama-sama ng mga manggagawa. Kung magkaisa ang mahigit 52 milyon na manggagawa, kaya nating baguhin ang ating kapalaran. Kailangan nating palawakin ang pagkakaisang ito. Maliban sa pagbubuo ng marami pang mga unyon, kailangang mag-organisa ang mga manggagawa sa buong Pilipinas upang bigyang diin ang ating pinaglalaban. Ang tinatawag na general strike ay karaniwang ginagamit ng mga manggagawa sa ibang bansa laban sa mapanupil na gobyerno tulad ng sa South Korea, France at marami pang iba. Ngunit hindi natin magagawa sa Pilipinas ito kung hindi tayo organisado. Kung hindi makikinig ang mga kongresista sa rasonableng argumento, tayo'y mangangalampag para makamit natin ang ating mga karapatan. Magdadala tayo ng libo-libong mga manggagawa sa labas ng Kongreso. Ang laban para sa disenteng pasahod at pamumuhay ay hindi lang laban ng mga factory workers, construction workers, professionals, riders o BPO employees, kundi laban ito ng lahat ng mga manggagawa, anuman ang sektor. Sa bansang France noong 2019, nagkaisa ang transport workers, teachers, at healthcare professionals sa isang malawakang strike laban sa pagbawas ng kanilang pension benefit. Dahil sa kanilang pagkakaisa, napilitan ang gobyerno na umatras at ibalik ang kanilang mga benepisyo. Sa Pilipinas, madalas pinag-aaway ang manggagawa sa pribado at pampublikong sektor. Ngunit ang totoo, pareho nating kinakaharap ang mga parehong problema. Mababa ang sahod, kulang ang mga benepisyo, at mataas ang cost of living. Ang laban ng 85 Kamanggagawa ay hindi lang laban sa eleksyon. Ito ay laban para sa kinabukasan ng bawat manggagawang Pilipino. Sama-sama nating itaguyod ang tunay na pagbabago. Tara na, kamanggagawa!